Yan ang bangka namin, mga ka-amazing. Ang liit talaga. So pag walang mga hangin, tsaka walang mga malalaking alon, okay talaga to. Yung tahimik yung dagat. Pero pag may mahangin, tsaka malalaki ang alon, hindi to lumalaban. What's up, mga ka-amazing? Good afternoon sa inyo. Yun, pinakita ko yung bangka namin kanina. Pumunta ako dun sa dungkaan. Yung saan nilalagay yung mga bangka ng mga mangingisda. Tingnan nyo naman, maliliit talaga yung bangka namin. So hindi kaya talaga pang malayo. So mga ka-amazing, sana may tumulong sa amin. So mga ka-amazing, para maganda-ganda din yung video na iba-vlog ko. Tsaka salamat sa lahat ng mga nag-subscribe sa akin. Maraming salamat po. So mga ka-amazing, baka bukas lalaot kami. Hanggang dito na lang, mga ka-amazing. Bye-bye.